Hi, Tito Bhar! Happy 900 subscribers!
Kami po ay sana ay paalis na, pauwi na ng Manila. Kaso nakapansin ko na nakatagilid. Yun, lapat na lapat po yung gulong. Flat. Good morning mga katito Bhar. At kami po ay papunta na ng Manila ngayon. Grabe, ang pagsubok kanina ay nalampasan namin dahil magang-maga naplatan kami. Sana kanina pa kami nakaalis. Punong-puno po si Cimarron. At saktong-sakto, kasya talaga ang aming mga gamit. At ito po mga bagong gising. Okay, kami po ay dadaan muna ng vulcanizing para yung nasira na spare namin ay ma-vulcanize muna. Kasi mahirap pong bumiyahe ng walang reserba. At dito may madadaanan kaming vulcanizing. At maraming salamat sa Panginoon dahil dito pa lang nakita ko na na may problema yung gulong. Mas mahirap kasi nananakbo ka tsaka ka masiraan at maplatan. Sige po, update ko po kayo habang kami nagbabiyahe. Ito po yung karga ko, punong-puno. Ayan. Magandang hapon mga katito Bhar. Kami po ay nakauwi na ng Manila. Galing po kami kanina ng Bataan. At nilipat ko na po yung mga gamit namin. At dito na po kami maninirahan muli sa Manila, sama-sama ng aking family. At ngayon po, kami po ay bumiyahe ngayong hapong ito dahil may isa po tayong regular customer ano, na kagabi pa ako kinontak na pick upin ko raw siya sunduin sa Bataan. Dapat po kahapon pa siya nagpapa sundo dahil may mga mangga siyang ikakarga. Kaso nagkataon naman na iuwi ko yung mga gamit namin galing Bataan. So sabi ko, ma'am, nandito po ako ngayon sa Bataan kaso iuwi ko na yung mga gamit namin. Ay gusto talaga nun na ako yung pagsakyan ng kanilang mga kalakal ano. Sabi niya, ay okay lang po ba na kahit kinabukasan ay sunduin mo ako dito dahil Mas gusto daw na sa akin isinasakay yung mga kalakal nila. Sabi ko, sige po, may oras po ba yan sa pagsundo? Dahil sabi ko, ibabiyahe ko pa to ng Manila. Siyempre malayo din naman at saka papagod tayo. Sabi, wala, ikaw po mabahala kung kahit medyo gabi mo na ako sunduin. Mga alas 6 o alas 7 pwede. At sinama ko po itong aking anak na lalaki, si Kuya CJ. Iyan po yung nag-graduate. At sabi niya, Daddy, sasama ako sa biyahe para ako yung makaipon ng panggastos ko sa school, ano? Wow, bait naman bata. Ang ginawa ko po, habang kami nakapagbaba na ng mga gamit, sabi ko may kailangan makabalik ulit tayo ng Bataan kasi nga may kausap tayo. At ang hinintay ko po na biyahe at least mga papuntang Pampanga. At yan po, may na-pick up po tayo na Pampanga. Ayun, sa Santa Rita. Pero maganda po yung booking niya kasi nasa 2,000. Yun nga lang, may dadaanan pa tayo sa parang tatlong, may dalawang side trip na dadaanan. Ito, na-pick up na po namin sa Mandaluyong itong fiber cement. Yero pero fiber. At ang sunod nating pick up sa Baysa. Pagkatapos ng Baysa, Plaridel, tapos Santa Rita. Kaya 2,000. So kinuha ko na po dahil yung gagastusin namin papuntang Bataan ay nakuha na uli nitong pick up natin, ano. Kaya talagang lagi ko po pinapakita na pagka nasa Lalamove tayo ay maaasahan natin ang Lalamove. At unang-una, kahit saan tayo magpunta, ay talagang pagka maghihintay ka po ng booking, magkakaroon tayo ng booking. At goods na goods ulit itong biyahe natin. Worth 2,000. Siyempre, hindi pa kasama yung toll fee niyan, sisingilin natin si Sir. At papunta na po kami sa Baysa ngayon. Let's go!
At nandito na po kami sa second pick up. Ito mga lambat naman. So ipapalagay ko to dito sa malaking bakante to. Ang isang iniisip ko yung ano, may portable cage daw po na kulungan ng manok. So hinihingi ko yung picture kasi baka mataas yun. Eh makakapag-ayos pa ako na ito mamaya. Kasi sabi niya, ang binook niya daw L3. Baka daw hindi kasya dito. At bakit daw ako umaksip? <laughs> Ay sa Lalamove po kasi, pagka nag-book ka ng 1,000 kg, ang category nun L3 at saka ganito van ang darating sa'yo. Maliban na lang kung ang nakanote mo, kung nagbigay ng note yung client na L3 lang talaga. Minsan kasi may mga ganun eh, L3 only. Kailangan yung mga ganun. Halimbawa, need L3 only. Pagka ganun yung nakita ko, hindi ko na pinipick up. Kasi nga, minsan may mga pangarga na malaki yung entrada, hindi kasya dito. Pero sa pagkaha, yung mga kung mahaba yung pangarga mo, ito ang request mo, Nissan Urvan. So, hinihingan ko ng picture yung client para maayos ko na ngayon. Kasi ito, lambat. Pagka napalagay ko doon, pwede kong patong tong mga ano na to, itong fiber cement na to. Or pwede ko rin naman ipatong lahat dito, ito. Kasi hindi naman, matibay naman to eh. At yan po mga katito Bhar, na-pick up na namin yung pangatlong pick up. Ayan po, kulungan ng manok, portable. At i-deliver na natin to sa Santa Rita, Pampanga. Dito na po kami sa Guagua. Guagua, San Fernando, Pampanga. At malapit na po yung aming pagdideliveran nito mga dala namin kanina. At yung ating kausap na pipikapan ng mga mangga ay okay lang daw kahit basta hintayin kami kung anong oras kami makarating doon. At nandito na po kami sa delivery location. Delivery drop off, at napapalaban tong aking bata.
Malakas na pala to eh. Pwede na. Oh. Siya lahat ang bumuhat. Kaya bigay mo yan. At pupuntahan na po namin yung kausap ko na mangga naman ang ikakarga. Sara mo na. Okay na, bayad na. At nandito na po kami sa Bataan. Ito kinakarga na nila. Yung mga mangga. 40 kain. Less than 1 ton yung ating karga. Kasi 20 kg daw yung isang kain. Nasa 800 kg lang to siguro. More or less. At dadalhin po natin to sa Taguig. Grabe yung biyahe ko ngayon. Kaninang umaga, papunta po kami ng Manila. Pagdating ng Manila, nagpahinga lang ng konti. Punta na naman ng Bataan. Pagdating dito, punta naman ng Taguig. Ayun ang buhay ni Tito Bhar. Pagka may tawag ng mga suki, ay hindi pwedeng pahindian. At maganda-ganda yung ating ano ngayon, maiuwi. Dahil ito po ang kontrata natin dito ay 4,500. Yung kaninang biniyahe ko, 2,400. So 6,900. At ito, madilim na. Ah, may kon dito. May church. Jesus Christ, the Light and Salvation Ministries. Wow, amen. Kahit nasa liblib, may mga nagsishare ng salita ng Diyos. At tapos na. Makakauwi na kami. Andito na tayo mga katito Bhar sa pagdidelibera namin ng mangga. At kung mapapansin nyo po dito, napakadilim ano. Ito po ay Manila Memorial Park. So, ibig sabihin, libingan po to, sementeryo. At hinihintayin pa namin yung mga magpipick up.
Dito. Ayan, puro puntod po ito. At medyo sarado pa dun sa gate na lalabasan nila. May oras pala yung may interval po pala yung pagbubukas nila dito. Kaya hihintayin pa namin. Kung medyo nakakaramdam ka ng kilabot, ay talagang kikilabutan ka dito kasi madilim. Grabe. Yan o. Hello po mga katito Bhar, tayo po ay hindi na nakapag-video kagabi dahil sobrang pagod ko po at napakalayo po ng naging biyahe natin. At sa sobrang antok ko po ay talagang hindi ko na nakayang mag-video. At na-share ko po dito sa inyo kung paano natin dinidiskartehan ng maayos. At naging maganda po yung ating biyahe dahil may kausap na po tayo. Ganun po lagi yung ginagawa ko kung may kausap ako o may mga ginagawa akong iba, ay laging nandyan yung Lalamove, talagang maaasahan siya. At hindi tayo bibiguin ng Lalamove, laging may booking yan. At nawa nagkaroon po kayo ng idea kung paano po ako nagsasabay ng mga booking kung saan ay may mga kausap akong iba. At dahil dyan, tayo po ay magandang kinita, no? Ang naging booking po natin dyan ay 6,900. So nag-diesel po ako na dyan ng 2,000 at yung toll fee naman natin ay nasagot na ni client. At maraming salamat po sa patuloy na inyong panonood. At congrats po sa ating lahat. Tayo po ay 900 subscribers na. At malapit na po nating ma-hit yung 1,000 subscriber. Kaya yung mga hindi pa nakapag-subscribe ay malaking tulong po kung kayo po ay magsasubscribe sa akin dahil may mga project po kaming gagawin at magiging katuwang po natin si Tito Bhar dito sa project na to. Nawa ay mahit na po natin yung 1,000 subscriber. Maraming salamat po at God bless everyone. Bye-bye!